Mainitong gidawat ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief Minister Ahod Ebrahim ang grupo sa media nga mibisita kaniya niadtong Biyernes, Nobyembre twenty-four sa iyang buhatan didto sa Cotabato City. Gidawat ni Chief Minister Ebrahim si Undersecretary Paul Gutierrez, ang Executive Director sa Presidential Task Force on Media Security, kuyog ang iyang Chief of Staff nga si Attorney Go ug ako isip presidente sa Mindanao Independent Press Council. Sa kapin oras na mga panagtagbo, nahisgutan ang mga kalambuan sa BARMM ug ang mga pulisiya nga haom sa kultura ug ekonomiya sa rehiyon. Sumala ni Chief Minister Ebrahim, dako pa ang iyang tahas aron mahatagan og igong pagtagad og kalambuan ang Autonomous Region tungod kay dugay kining napasagdan sa national government. Usa sa pinakaimportanteng natuki atol sa meeting mao ang safety sa mga journalist sa Mindanao ug sa BARMM. Sumala ni Chief Minister Ebrahim, andam siyang mutabang sa hutong sa media sa hisgutan ng safety and security labi na sa iyahang rehiyon. Naghatag usab og bagong katikaran sa Usec Gutierrez kabahin sa kaso sa Maguindanao Massacre ug mihatag usab sa iyang panlantaw si Chief Minister. Misaad si Gutierrez kang Chief Minister Ebrahim nga iyang ipagawas karong Disyembre ang eighty-one ka mga pangalan sa mga suspitsado nga padayong gawas nun hangtod karong panahon na bisan katorse ka tuig na ang milabay sukad nahitabo ang madugong Maguindanao Massacre. Sama ni Gutierrez, naglantaw usab ang BARMM nga mahuman na ang kaso sa Maguindanao Massacre ug makabot na ang hustisya. Ang BARMM, sama sa gisaysay ni Chief Minister Ebrahim, usa na karon ka rehiyon kung diin dunay kalambuan ug dunay kalinaw ug dunay panaghiusa ang mga residente. Edith Caduay, News nine Philippines. Stay safe!